Hola, hola! Pagkatapos natin matikman ang masarap na kaliskes ng Calasiao, tayo naman po ay nagtungo dito sa bayan ng Binmaley, Pangasinan para naman matikman ang matataba at masarap na inihaw na hito ng Gene's Eatery.
Wow, matabang mataba talaga.
Tara mga kakuboy at tikman po natin ang hituan na kung tawagin nila dito ay Pantatan. Tara, atak! So ayan mga idol, uh, kailangan natin maghintay ng mga siguro thirty minutes dahil ayon sa waiter natin ay ang mga in-order dito is uh, cook to order. So yung hito po is uh, huhulihin pa lang doon sa palaisdaan kaya medyo may katagalan. So hantay-hantay lang natin mga idol para makita natin kung talaga bang mataba ang hito dito sa Pantatan sa bayan ng Binmaley. Mga siguro mga fifteen minutes pa dahil matagal din tayo naghintay kanina at ay, excited lang, excited lang. Wait lang konti.
Yan na, oh. Ako pala yun. Oh, okay, thank you. Oh. Walang.
Wow, matabang mataba talaga. Oh, grabe. Ayan, ang taba ng laman.